Bumuhos ang bagyong Carina pero bumuhos din ang blessing. Kaya naman ito, nagpagawa ako ng soft gel nail extension. Kaya tara! At dahil nga sa kakalagay ko ng mga fake nails, mare, oo, ito na nga, talagang nakapag-isip-isip ako pumunta na nga ng salon at magpalagay ng soft gel nail extension.
Na
Kasi mga mare, no, nakakapagod din pala magtanggal balik, tanggal balik ng mga fake nails kapag natatanggal. At ayun nga, no, bakit nga hindi ko subukan? Total, may blessing naman akong dumating. Huy! O, wag na kayo magsasana all dyan mga mare, i-claim nyo na yan na may blessing din sa inyo agad na dadating.
O
Kasi ganyan ang aking mindset mga mare eh. Lagi ko siyang kiniklaim talaga. Kaya ayun talaga naman dumadating. At ito pa nga mga mare, no, dapat maluwag sa mga loob ninyo na naglalabas kayo ng pera.
At
Kasi alam nyo ba mga mare na isa yan sa natutunan ko na isang sikreto para nga mag-flow ang financial abundance sa ating mga buhay. Kaya talagang hindi ako nanghihinayang na gumagastos ako ng pera, lalo na nga kapag sa aking sarili.
Kaya ito
Ito lang naman yung iniisip ko dyan mga mare eh. Yung ginagastos ko, kaya ko ulit kitain yan.
pero
Pero ito nga mga mare, no, kapag kayo ay natatakot gumastos, sobrang tipid, parang tinutuldukan nyo na na hindi nyo na kayang kitain sa susunod na buwan yung kinita nyo ngayong buwan. Ganun lang yun. Pero syempre, no, sinasabi ko itong lahat, kailangan meron din kayong kasipagan na taglay.
O
Okay, tandaan nyo yan mga mare ha. So ito na nga mga mare, on the way na nga ako sa parlor kung saan nga magpapagawa ako ng aking kuko. Oo, dito nga lang yan, malapit lang yan sa amin. Ito ang beauty spot at dito yan sa may Tullahan, Santa Quiteria, Caloocan City.
Actually
Actually, this is my second time na pumunta dito kasi yung first time na punta ko dito is kasama ko nga yung mama ko and tinreat ko nga siya ng manicure, pedicure at foot spa.
at
At dahil meron din sila ditong magaling na nail technician, ayan si Miss Ella, shout out sa'yo. Siya ang gumawa sa akin ngayon. By the way, alam ko naman magtatanong kayo kung magkano nga ba magpagawa sa kanila ng soft gel nail extension.
by
So, ang price po nila is nag-i-start sa seven hundred fifty pesos. Pero yun lang ay yung mga basic color lang ha. Pero kung gusto nyo nga magpa-nail art, ang additional po nila starting po is one hundred fifty pataas. Depende po yun sa mga design na mapipili ninyo. Yung sa akin pala mga mare, ang pinagawa ko is nail art. At ito nga yung inspo na pinaggagayahan ni ate. O diba ang ganda, ang lakas makasosyal ng design.
O
So ayun na nga mga mare, sinukatan na ni ate at sinimulan na nga niyang i-nail file ang aking kuko. Pagkatapos nga meron siyang nilagay sa aking kuko. Tapos pinasok ko nga yan doon sa U V light, pero hindi ko lang sure talaga kung ano eksaktong pangalan niyan. Basta U V light, oo. Nakakatuwa nga din mga mare na ganito pala ang ginagawa. Kasi nga sa totoo lang talaga, first time kong magpaganito, oo. Kasi nga diba nababanggit ko nga sa inyo na wala akong oras magpasalon, ganyan, ganito. Kaya sinubukan ko mag-fake nails, pero ayun nga, nag-decide na nga ako na magpagawa talaga kasi nga mga mare, isa din kasi akong TikTok affiliate at hinahawakan ko yung mga products. So na-realize ko nga na dapat pala maganda ang kuko para mas presentableng tignan.
Am
Aminado din kasi ako mga mare na hindi ganun kagandahan yung mga kuko ko at hindi talaga ako nagku-cutics, oo.
kasi
Kasi nga ang tamad ko, oo. Kasi ang mindset ko talaga mga mare noon, no, kapag ako'y nagmamanicure sa aking kamay, iniisip ko kasi kapag ka tumubo na tapos natanggal na, ang pangit na tignan. So ever since hindi ako nagmamanicure, Pedicure pwede pa, pero sa kamay hindi talaga.
so
At ito na nga yung exciting part, pag nini-nail art na nga yung kuko mo. Oo, ito na nga no, ginagaya na nga ni ate yung aking pinakitang inspo sa kanya at in fairness mga mare, gayang-gaya, tingnan nyo naman. At alam nyo ba na super gaan ang kamay ni Miss Ella? Kaya naman no, kung magpapagawa kayo, dito na kayo, pumunta kayo dito sa may Tullahan Road, dito sa Beauty Spot, Facial Nail and Body Spa. I highly recommended itong spa na ito kasi nga no, bukod sa friendly yung mga staff nila dito, mababait at magagaling din sila. Oo. So ayun na nga mga mare no, super affordable pa ng mga prices nila dito and marami rin sila dito kinikater na services. Kaya naman kung gusto nyo mag-book ng appointment, ilalagay ko nga dyan sa comment section ng kanilang F B page para naman, 'di ba? Para nga makapagpa-reserve na kayo at syempre, huwag nyo kakalimutan i-follow and i-like ang kanilang page. Finally, my nails done. Grabe, kinikilig ako. Sobrang ganda. Kayo na nga lang humusga. Ito nga yung aking nails at ito naman ang ginayahan. O, di ba ang galing? Thank you so much, Miss Lani, Miss Ella, Miss Cha, and Miss Jade. So, yun nga lang for today's video.